Hello mga kabatang helmet. So ito, Monday na Monday ngayon. So lahat naman naghahanap kay Mayor Leni Robredo, ito yung kanyang schedule for today at nagkaroon nga siya ng speaking engagement. Tara, panoorin natin.
Vice Mayor Gabby Bordado and the members of the Sangguniang Panlungsod who are present, Dr. Carl Joseph San Mocte, tama, tama ba, sir? <laughs> Regional Head of ARTA South Luzon, My Naga App team led by Andrew Mendoza of Easy Bus PH, all the department heads who are present, the Urban Poor Federation officers, our Kinalas suppliers, housing board members, saindo po gabos, maray na hapon. Ang okasyon ta po ngunyan, iyo ang pag-launch kang duwang programa. Ang saro si Citizens Charter 2.0, saka si My Naga App. Sabi po kan satong MC, sasaro man sana ang katuyuhan kang parehong programa. Iyo ang irani si governance sa satuyang mga kahimanwa. Kung natatandaan ta po, in 2001, the City Government of Naga launched the iGovernance Program. Si pag-launch kang iGovernance Program, actually si katuyuhan saka si mga requirements kang ARTA, yaon na duman sa ordinansa. Ang ARTA was launched in 2018. So gustong sabihin si iGovernance Program 7 years early than ARTA. Si katuyuhan kang iGovernance Program to make government more efficient, para si mga kliyente kang syudad ning Naga, dai nadidipisilan mag-avail kang mga serbisyo kang syudad, para magkaigwa ning marhay na feedback mechanism, mas maging transparent ang government processes para ma-increase si accountability kan mga public officials. So ngunyan na hapon, baka sabihon ta igwa naman kitang Citizens Charter, ano ang kahulugan ngunyan na hapon? 24 years after we first launched the program, gusto ta lang siguruhon na si pagsunod ta sa programa bako na lang compliance. Pero tataonan tang heart and soul ang programa. Gusto sabihon, si pagpagirumdom satuya na dapat si mga nakapalaman duman sa programang ito, maging parte kang pang-araaldaw ta na.
Gustong sabihon, permi aroaldaw naghahanap kita ning mga paagi para mas maging transparent ang gabos na proseso, para mas maging madali para sa satuyang mga kliyente, para si mga serbisyo kang gobyerno lokal kang Naga mas maparani ta sa mga tao. Si My Naga App, siring man. Ang pinaka na-envision ta sa My Naga App, si mga nangangaipuhan ning serbisyo kang lokal na gobyerno kang Naga, dai na kaipuhan magdigdi sa City Hall. Ang sabi kayan kan si mga na-attendan tang mga conferences when I was still the vice president, ang pinaka visible daang evidence na ang gobyerno nagfa-function pag ang mga City Hall mayong taong gulpi. Pag nagbisita kita sa City Hall kang ibang mga lugar outside the Philippines, mayo, bakong kasing ugma kang City Hall ta. Dahil sainda, ang nahihiling mo lang mga tao sa laog kang opisina, pero mayong tao sa luwas. Ang permiming comment kayan, dawa kang nabubuhay pa si Jess, mas maugma duman satuya, ta pag nagpa-City Hall ka, kadakol ning tao. Pero pag pinag-uurulayan ang efficiency kang governance, permi pong example iyan. Pag dikit ang tao sa City Hall, gustong sabihon, efficient ang gobyerno. Ta dai na ninda kaipuhan magpila sa City Hall. So kita, dawa aram tang mas maugma ang gulping tao, permi tang isa-strive na dai na kaipuhan mamasahe ang tao para magdigdi, para maka-avail ning services. Dai na kaipuhan nagfa-follow up si may mga request dahil si serbisyo irarani na saiya. Na si dawa nasa Manila, si mabayad ning real property taxes, makua ning birth certificate, makua kung ano pa man, dai na sindang kaipuhan magdigdi, ma-apply na lang sinda online, mabayad online, ime-mail na lang sainda si kaipuhan ninda, tapos. So, we have a long way to go. Pero si pag-launch kang app ta ngunyan is an attempt na padikit-dikit, pigrarani ta na ang serbisyo sa tao. Kadakol pa kitang kaipuhan gibuhon, like kadakol si gusto tang ilaog sa app, pero dai pa handa si back-end work kang mga opisina, pero mas maray na i-launch ta na para ma-pressure na kita. Nakaskasan si back-end work para dawa papaano kaipuhan na kan si mga kababayan ta. Halimbawa, everyday sa mayor's office na, ano si mga pigre-request? May mga barangay officials digdi. Ano usually pigre-request? Dai lang nag-aandar ang mga street lights, mapakua ning basura, mapaputol ning mga branches ning kahoy, kaipuhan ning jetmatic pump kung sain, mapalinig ning kali, may basurang dai nakukua, et cetera, et cetera. Ang gusto ta kuta, gabos na serbisyong iyan, Available na sa app, pwedeng magpadara na lang ning picture sa app. Tapos ang feedback mechanism yaon. Sa hiling ta, pag pig-strengthen ta si feedback mechanism through the app, mas gulping mga taga-Naga ang mapadara ning comments. Dai bali na anggot sinda. Okay lang yan. Dapat dai kita napipikon pag may anggot. Ta pag nakaka-feedback sindang anggot sinda, naaaraman ta kung ano ang problema, nakaka-respond kita. Ano? Pero kung binabawal ta si feedback, dai na kita ma-improve, ta ang pagmati ta matibayon na kita. Kaya the more na gulpi ang nagfi-feedback, the more na gulpi ang nagrereklamo, maray yan tangarig nakaka-respond kita. And ang satuyang pangiturugan, ining app na niyo, mas dai mag-aalangan ang tao na mag-feedback dahil dai siya very public. Ngunyan kaya ang feedback ta sa Facebook. Pero ang nakaka-feedback lang, si makusog ang buot. Ano, si makusog lang ang buot dahil perming may paghadit na baka ako balikan, baka sakuya maanggot. So ang wish ta na with this app, si feedback mechanism maging mas maray. So, arog kang sinabi ko subago, we have a long way to go, but the ARTA team is here to guide us. Mapatabang kita sainda para tama ang satuyang ginigibo. Pero ang wish ta na everyday na yaon kita digdiyo, we are bringing government closer to the people. So mabalos na maray, mabalos sa Easy Bus PH team for all the hard work that you put into this My Naga app. Mabalos po, maray na hapon saindo gabos.